Pwede naman palang gumawa ng maayos na project. Tulad lang nito sa San Mateo, Rizal. Ito po yung natapos na na Mega Dike project along sa may Batasan San Mateo Bridge. At ito ay more than 3 years na yung nakalipas. Pero ang mapapansin mo dito, buo pa rin. Marami tayong nakikita project, hindi pa tapos, sira na. Pwedeng biyakin ng kamay, di ba? Yan yung nag-trending ngayon na. So itong Mega Dike, ito yung mag-run along sa river or dyan sa may coast. So ito siya para mag-prevent yung overflow of water and mitigating flood damage. So ang isa sa main purpose ng Mega Dike is to protect itong mga surrounding municipalities and village kung saan magkaroon dito ng malakas na bagyo or iba pa mga water related dito. So, tapos na tayo mag-update doon malapit sa Tumana, Marikina. Dito na naman tayo sa San Mateo, Rizal. Diba? Pwede naman pala gawing maayos yung project na ito. River dati nung wala pa. I think parang palayan. Tapos yung pader nila dito, maliit lang. Literally kapag dumaan yung bagyong Ondoy dito, halos sa lubog lahat ng mga bahay. Ito po yung itsura ng Marikina River way back 2015. So 10 years later, makikita mo na yung pagbabago.
Okay. So ito na yung papuntang Diliman, Batasan, papuntang Commonwealth na rin. So dito pagkatawid lang ng tulay, dito natin makikita itong ginawang project. So kung to, boundary na ng Quezon City, papunta. Alright, so nandito na tayo sa boundary ng San Mateo at saka Quezon City. So after ilang taon, natapos na rin itong River Wall project yan. O, di ba? Kaya naman palang ayusin yung flood control project. Bakit kailangang tipirin yung budget, di ba? O. Dati, mga bahay dyan sa likod, lubog sa tubig talaga yan. Puno ng mga putik. Pero ngayon, hindi na. Napakataas ng river wall. Tsaka itong steel sheet pile niya, ang tibay, oh. So good news to, lalo na sa mga taga San Mateo Rizal, yung malapit dito. Hindi na kaya abutin ng baha. Ayan, oh. Buo pa rin, no? Saan kayo makikita sira dyan?
Tsaka yung river dito, malalim na rin. Dahil sa patuloy na dredging. So bukod sa river wall to kabayan, pwede rin yung pasyalan. Yan sa gilid na yan, no? Pwede pang jogging, tsaka ito, pwede rin daanan ng mga bike yan. Oh, ang gandang pagkagawa. Yung iba nakikita niyong flood control project, gumuho agad. <laughs> Hindi pa nasubukan ng bagyo. Ito, matibay, oh. So dati, naalala ko dati nung bagyo, wala pa tong river wall na yan. Ito mga kabayan dyan, sila ng putik talaga. Literally, walang naiwan dyan. Nasa evacuation center sila lahat. Kasi yung tubig nito, yung daanan ng tubig medyo pangit pa, wala pang dredging yun. Tapos wala pa yung river wall. So ang pinakamaganda pa rin. Tsaka mabilis, on time, no? Tsaka may nakikita kayong project, hindi tulad sa iba na puro ghost lang. Oh, mataas yung kanya wall, no? Nandito. Di ba, dami mga nakatira din dito, no? Kaya malaking tulong na itong flood control project. Matataas na rin pala yung mga bahay dito, no? Umabot na lang ko ng second floor. So, malaking bagay ito.
O, di ba? Ang ganda pa gawa, buo pa rin, no? So dati nung wala pa tong river wall din kabayan, ganun din dito. Inaabutan ng tubig yung mga kabayan dyan. Literally, parang wala talagang panangga. Ngayon, meron na. Kaso na puro mga graffiti, no? Ayan. Pero overall naman, malaking progress ito. Malalim pa rin yung Pasig River, ay yung Marikina River. Nice pa na, puno ng mga halaman na sa gilid, oh. Saka yung bench, nasa na?
Aba. Wala po.
Tinanggal dito yung mga pailaw. Napuno ng mga damo na pala, no?
Follows ka, follow.
Dati may kon dito eh, mga bench, tapos mga pailaw.
Maganda nga dito dati.
Ano nangyari to?
Marami dito, pumupunta.
Oh, yung mga nagbabike. Ito yung pinakapasalan nila dito, maliit na pathway lang eh. Sayang na sana alisin lang itong mga damo dito. Naabutan ko pa to dati yung mga marami nagbabike dito, nagja-jogging eh. Jogging to ng gabi kasi ano, madilim, inalis. Oh, ito oh. Eh, yung mga pailaw dati oh. Tinanggal, sayang.
So after ilang taon kabayan nung natapos to, tingnan mo. Oh, buo pa rin. Hindi na sayang yung kuwan dito kabayan, yung paggawa nitong project na to. Pwede naman palang ayusin yung project. Yung problema kasi minamadali nila eh, tapos binabawasan yung budget. Siyempre para dun sa kanila mapunta, no? Ito, oh, hindi tinipid. Kung alam mo kabayan, mga damo lang yan nandyan, ha. Dinaanan ng tsunami. Ito, kahit daanan ng bagyong Ondoy ito, wala na. Ang sabi daw yung tubig, hindi na daw maabot dyan, no? Dito lang talaga. Kasi oh, nilawakan na rin kasi ito eh. Yan yung ang Pasig River kasi kabayan, ito yung main drainage ng tubig dito sa NCR na dadaan sa Metro Manila hanggang sa may Manila Bay. So kaya naman yung Pasig River Channel Improvement ay malaking tulong to. Dahil dito dumadaan karamihan tubig galing sa bang Metro Manila. Oh, ang ganda na, di ba? Sinagad pala yung taas ng wall, no? Hanggang dyan sa may tulay, oh. So bukod sa wall na, pasyalan din siya. Ayos, maganda. Di mo makikita yung lalim ng tubig eh. Tsaka tuwing Sunday, yan, marami nang huling isda ito. Tulad ng mga tilapia, cream dory, dyan nila nilalagay, kita mo yung imburnal na yan. Ah. Dyan nila iniipon yan.
Tuwang-tuwa yung mga residente na malapit dito sa ginawang Mega Dike. Kasi dati, nung hindi pa nasimulan to, I think way back 2015, grabe yung baha dito. Kapag nung bagyong Ondoy, halos sa wipeout. So ito, after ilang taon nung na-construct ito, ayan, kita na yung resulta.